Magandang araw! Sa bidyong ito ay ating tatalakayin ang aspekto ng pandiwa. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang pandiwa o verb? Tulad ng karaniwang alam natin, ang pandiwa ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng kilos o galaw. Halimbawa, kumakanta, nagbabasa, naglalakad, nagwawalis, lumalangoy. Nabubuo ito sa pamamagitan ng pagsasama ng panlaping makadiwa at salitang ugat o root word. Halimbawa, si Mark ay tumatakbo. Ang pandiwa sa pangungusap ay ang salitang tumatakbo. Ito ay binubuo ng salitang ugat na takbo at panlaping tuma. Ano nga ba ulit ang panlapi? Ito ay isang morpema o makabuluhang unit ng salita na ikinakabit sa isang salitang ugat upang makabuo ng isang bagong salita o anyo ng salita. Bukod sa kilos at galaw, isinasaad din ng pandiwa ang mga sumusunod. Una, proseso o pangyayaring karaniwang sadya, di sadya, likas o di likas. Halimbawa, bumagyo, umulan, kumidlat, natabunan. Isinasaad din ng pandiwa ang karanasan o damdamin. Halimbawa, natuwa, nainitan, yumabang, nilamig. Tandaan, may tatlong gamit ang pandiwa: aksyon, pangyayari, karanasan o damdamin. Ngayong alam na natin kung ano ang pandiwa, maaari na tayong dumako sa pinakapaksa ng ating aralin, ang aspekto ng pandiwa. Ito ay tumutukoy kung kailan nangyari ang pandiwa. Ipinahahayag nito kung ang kilos ay naganap na, magaganap pa lang, o kung ipagpapatuloy pa ang kilos na kasalukuyang ginagawa. May tatlong aspekto ang pandiwa: pangnagdaan, pangkasalukuyan, at panghinaharap. Unahin natin ang aspektong pangnagdaan o perpektibo o past tense sa Ingles. Ito ay nagsasaad na tapos nang gawin ang pandiwa. Halimbawa, umalis, pumunta, naglaba, binasa, tumalino, nadapa. Ngunit alam nyo ba na sa wikang Pilipino ay may tinatawag na aspektong katatapos, na bahagi pa rin ng aspektong pangnagdaan? Ito ay nagsasaad na katatapos o kagagawa pa lang ng pandiwa o ng kilos. Ginagamitan ito ng panlaping ka at pag-uulit ng unang pantig o syllable ng salitang ugat. Halimbawa, ang salitang ugat na alis. Ang aspektong katatapos ng salitang ito ay kaaalis.
Dahil gaya nga ng nakasaad sa tuntunin, uulitin lamang ang unang pantig ng salitang ugat at magdudugtong ng panlaping ka sa unahan nito. Iba pang halimbawa, kalilinis, kagagaling, katatapos, kabibihis, kalalaya, kasasabi. Ang sumunod na aspekto ng pandiwa ay tinatawag na aspektong pangkasalukuyan o imperpektibo o present tense sa Ingles. Ito ay nagsasaad na ang pandiwa ay kasalukuyang nangyayari o ginagawa at hindi pa tapos. Halimbawa, nagwawalis, naglalaba, tumatakbo, sumasayaw, lumilindol, umiiyak. Ang ikatlong aspekto ng pandiwa naman ay tinatawag na aspektong panghinaharap o kontemplatibo o yung future tense sa Ingles. Ito ay nagsasaad na ang pandiwa ay hindi pa nauumpisahan at gagawin pa lamang. Halimbawa, isusulat, panonoorin, hihiramin, sasagutan, pasasayahin, kalilimutan. Dagdag kaalaman, ano nga ba ang mas tama? Natutunan o natutuhan? Tama ang salitang natutuhan at mali naman ang salitang natutunan. Pero paano nga ba yun nangyari? Simple lang naman ito. Tandaan na sa wikang Filipino, walang hulaping nan at nin, ngunit mayroong an at in at han at hin. Ginagamit ang hulaping an at in kapag ang salitang ugat ay may impit sa dulo o huling pantig. Ano nga ba ang impit o glottal stop sa Ingles? Ito ang pagbigkas ng tunog na parang may pumipigil sa paglabas ng hangin mula sa bibig. Halimbawa, ang salitang bantaan ay mula sa salitang ugat na banta na may impit sa huling pantig, kaya ginamit ang hulaping an. Sumunod ay ang salitang piliin na mula sa salitang ugat na pili na may impit din sa dulong pantig, kaya ginamit ang hulaping in. Iba pang halimbawa, siraan, layuan, paluin, tandaan, tahiin, kutyain. Samantala, ginagamit naman ang hulaping han at hin kapag ang salitang ugat ay nagtatapos sa patinig na walang impit. Halimbawa, ang salitang bakunahan ay galing sa salitang ugat na bakuna. Ito ay walang impit sa dulong pantig, kaya ginamit ang hulaping han. Sumunod naman ay ang salitang sabihin na mula sa salitang ugat na sabi na wala ring impit sa dulong pantig, kaya ginamit ang hulaping hin. Ang isa pang halimbawa ay ang salitang natutuhan na mula sa salitang ugat na tuto na wala ring impit sa dulong pantig, kaya ginamit ang hulaping han.
Iba pang halimbawa, parusahan, bilhin, kasuhan, sambahin, distansyahan, kantahin. Ngayon naman ay ating subukin ang inyong mga natutuhan tungkol sa paksang ating tinalakay. Panuto, tukuyin ang pandiwang ginamit sa pangungusap. Sabihin din kung ano ang aspekto nito. Para sa unang bilang, tumanggi si Kevin sa tulong mula sa ibang tao. Ang pandiwa ay ang salitang tumanggi at ang aspekto nito ay pangnagdaan o perpektibo. Ikalawang bilang, mamayang hapon ay pupunta kami sa dentista. Ang pandiwa ay ang salitang pupunta at ang aspekto nito ay panghinaharap o kontemplatibo. Ikatlong bilang, masayang naglalaro ng taguan ang mga bata sa labas. Ang pandiwa ay ang salitang naglalaro at ang aspekto naman ay pangkasalukuyan o imperpektibo. Ikaapat, huwag mong basta-basta itatapon ang iyong mga lumang damit. Ang pandiwa ay ang salitang itatapon at ang aspekto ay panghinaharap o kontemplatibo. Ikalima, napanood mo ba ang balita tungkol sa paparating na bagyo? Ang pandiwa ay ang salitang napanood. Ang aspekto naman ay pangnagdaan o perpektibo. Ika-anim, ayon kay Ava, kaaalis lang daw ni Liam. Ang pandiwa ay ang salitang kaaalis. Ang aspekto naman ay perpektibong katatapos o maaari rin ang aspektong perpektibo. Sana ay may natutuhan kayo sa ating aralin. At kung nagustuhan mo ang bidyong ito, paki-like at i-share mo na rin sa iyong mga kakilala o kapwa mag-aaral. Maraming salamat sa panonood. Paalam!